Yes, good morning, mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Sa mga subscribers ko po, salamat sa inyong lahat. At sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman. At paki-subscribe nyo naman yung isa pa naming channel, yung channel ng anak ko, AG Mix Vlog. Mga malaking letter lahat yan. So, thank you very much sa inyong lahat. Sa nagtatanong po sa akin kung saan po ang location ko, idol, dito po ako ngayon sa Agusan. Wala na po tayo doon sa Dabnor or Davao del Norte. Nandito pa ako sa Agusan ngayon kasi mas malawak dito ang area ko. Ako lang ang may itik dito sa area na ito. So mahigit na ako isang buwan dito, hindi pa ako nakalipat. Hindi pa tapos yung pinapakainan ko ng itik ko doon sa bagong harvest. Eh ano naman yung sagibo, yung tinatawag nila na subing, hinog na. So sa mga viewers at mga subscribers ko po dito na nagtatanong kung ano ba talaga yung DLP. So yung DLP, ang meaning niyan ay duck layer pellets. Yun po ang meaning niyan. So short lang yung short name niya lang yung kwan, DLP. Duck layer pellets. Yun ang tamang meaning niyan. So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Shout out sa inyong lahat dyan. Thank you very much. See you next vlog.